Trip talaga. Another 4 minutes na naman ang paghihintay. Sabi nila, nalaman na raw ang teknik naming mga rider. Hindi teknik to, diskarte to, boy. Pero bakit ginanito nyo ang app? Buhay naman, mga buddy. Anong mga scientist pa kayong meron dyan ngayon? Sa sobrang talino nyo, kaming mga rider ang kinakawawa nyo. Ay, talaga.
Kwento ng isang rider, 5 minuto sa likod ng bawat helmet at kulay ng jacket, may kwento ang bawat rider. Kwento ni Kuya Marlon, isang ama ng tatlong anak at kapatid na patuloy na naghahanap sa kapatid niyang may kapansanan.
Babaka sakali lang po ako, ma'am, kung may nakikita po sa Antipolo, ma'am.
Na araw-araw na lumalaban sa init, ulan, trapiko at panganib. Hindi para magreklamo, kundi para makauwi ng may dalang bigas, bayad sa kuryente at baon ng mga anak sa eskwela. Pero dumating ang bagong sistema sa app, 5 minuto, isang tingin mo lang maikling oras, pero sa buhay ng rider, ito'y parang habang buhay na paghihintay. Kapag tinanggihan mo ang isang booking na malayo o delikado o wala man lang dagdag bayad sa gasolina, post ka kaagad, wala kang kita, wala kang magagawa. Ang masakit, wala kang boses, hindi mo pwedeng piliin kung saan ka pupunta. Hindi mo pwedeng sabihin, "Sir, delikado po doon," dahil ang sistema hindi nakikinig. Isang gabi habang bumabaktas si Kuya Marlon sa isang madilim na kalsada papunta sa pick-up location, iniisip niya, worth it ba ito? Paano kung di na ako makauwi? Pero sa bawat pag-ikot ng gulong ng kanyang motor, nakikita niya ang mukha ng kanyang mga anak. Nakikita niya ang asawa niyang naghihintay ng ulam sa hapag. Kaya kahit gabi na, kahit delikado, tuloy lang.
Yes, ma'am. Good evening po. Sige po, ma'am. Maraming salamat.
Sa mata ng iba, simpleng trabaho lang ito. Pero sa puso ni Kuya Marlon at libo-libong rider, ito ang buhay.
Salamat po, ma'am.
At ngayong paparating ang Pasko, ang tanong niya, asan na yung pangako? Asan na yung kuya na tawagan natin sa isa't isa?
Kapag balita, meron. Tama.
Wala siyang ibang hiling kundi pag-unawa at kaunting pagbabalik ng dignidad sa kanilang serbisyo.